Hello guys. Ayan, namimiwas ako ngayon. Ito ako ngayon sa spot ng aming pinanghuhulihan ng mga malaguno. Ayan. Nakahuli na ako ng isa, kaya lang hindi ko na-video kanina. Medyo malaki-laki na din. Ngayon lang uli naulitan. Gawa palaging masama ang panahon dito sa amin. Medyo nga lang matagal-tagal ang sibat. Hindi ako nakapag-video nung nakaraan. Ngayon lang uli naulitan. Nga pala guys, yung huli ko, hindi ko na-videohan kanina. Ayan. Ayan. Hindi ko lang na-videohan kanina. Kasi mahirap, cellphone lang kasi ang hawak ko, wala, nag-iisa lang ako. So, yun lang guys. Salamat sa panonood. Sana suportahan ninyo ako. Yun lang. Thank you for watching. Bye bye.